Kumusta, mga trader, alamin natin kung paano subukan ang isang bot. Kung baguhan ka, susubukan ko ang Smart Grid Bot. Baguhan, babukas ang tester, kung saan automatikong magsisimula ang senaryo. Ngayon, tingnan natin ang mga resulta. Pumunta ako sa buong ulat at nakita ko na ang tubo ko ay apat na raan at pitumpu't tatlo, at ang max drawdown ay pitumpu't dalawang porsyento. Sa talahanayan ng buod, nakikita ko na ang karamihan sa mga barya ay may mataas na kadahilanan sa pagbawi. Ito ay nagpapahiwatig ng isang napakahusay at matatag na diskarte. Ngayon, tingnan natin kung anong mga parameter ang maaari kong baguhin sa bot na ito. Maaari kong baguhin ang bilang ng mga barya. Ang maximum na bilang na maaari kong idagdag ay labinlima, at magdadagdag ako ng tatlo sa ngayon. Maaari ko ring baguhin ang balanse, na nakatakda sa isang libo sa simula, ngunit maaari ko itong baguhin sa, halimbawa, limandaan. Mahalagang tandaan na sa tester, maaari akong magtakda ng anumang halaga, ngunit may mga limitasyon sa real-time na kalakalan. Maaari ko ring baguhin ang antas ng pagsalakay, halimbawa, sa napaka-agresibo, at i-click ang pag-update. Pagkatapos gawin ang mga pagbabagong ito, nag-click muli ako sa Run. Ngayon, pupunta ulit ako sa buong ulat, at makakuha ng ganap na magkakaibang mga resulta. Sa pagkakataong ito, ang tubo ko ay dalawandaan at animnapu't apat, at ang max drawdown ay apatnapu't walong porsyento, na resulta ng pangangalakal na may tatlong barya. Ang bot na ito ay maaari lamang i-optimize gamit ang tatlong parameter na ito, ang bilang ng mga simbolo, balanse, at antas ng pagsalakay. Ganito ako madaling sumubok ng bot para sa mga baguhan.